Sugatan naman ang driver pahinante ng isang eighteen-wheeler truck nang matumba ito sa MacArthur Highway sa Valenzuela City. Si Bel Custodio sa report live. Vel?
Dayan, kasalukuyan ng pinapalitan ang tractor head ng truck na sampung oras humambalang dito sa daan matapos itong tumagilid dito sa MacArthur Highway habang papaliko ito patungong uh, Governor Santiago Road dito sa Valenzuela City.
Baka sayupin ng isang eighteen-wheeler truck ang pagbagsak nito pasado alas nuwebe kagabi. Tumilapon sa gilid ng kalsada ang hindi bababa sa singkwentang H-beam na i-deliver sana mula Maynila patungong Quezon City. Naitayo naman kaagad ang truck, pero inabot na ng liwanag, wala pa rin ang magtotow dito para hindi maging sagabal sa daan. Habang ang driver naman ng eighteen-wheeler, iika-ika na matapos mahampas ang bahagi ng truck pagtumba nito.
Paliko po ako sa may kanto niya sa stoplight, dahan-dahan. Dahan-dahan po ako lumiliko, dahan-dahan di siyang gumaganon. Bago ako umakyat na ganyan kasi paliko, siguro lahat ng bigat napunta sa kabilang side, ganun. Uh, kung, pero kung nalagot sana yung tali, baka hindi ako ano, hindi nabuwal yung, yung truck, ganun.
Ano ho kung
Kung nalalagot yung tali.
Ayon pa sa kanya, dahan-dahan lang siya nagmamaneho dahil bukod sa paliko ang daan, basa rin ang kalsada dahil sa ulan. Sugatan at nagpapagamot na rin ang pahinante. Wala pang pahayag ang kumpanya na pinagtatrabahuan ng driver at ng pahinante. Nasa kustudiya pa ngayon ng Valenzuela City Police ang driver para sa investigasyon at malaman ng kaukulang reklamo na maaaring ihain sa kanya.
Dayan, ayon sa towing unit, no, kapag naalis na itong truck na humahambalang ngayon sa daan, ay uh, it, uh, dadalhin na ito sa impounding area para sa uh, patuloy na investigasyon. Habang kasalukuyan naman nagkakaroon ng traffic dito sa MacArthur Highway habang patuloy na tinatanggal itong nakahambalang truck. Balik sa'yo, Dayan.
Maraming salamat, Bel Custodio.